Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-25 araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Biyernes. Naging isa ng ganap na bagyo ang sama ng panahon o low-pressure area na namataan sa may silangan ng lalawigan ng Cagayan. Itinaas ng PAGASA ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa northeastern ng Cagayan dahil naman sa tropical storm na si Goring, may international name na Saola. Ayon ito sa anunsyo naman ng PAGASA kagabi. Ang PAGASA sa kanilang bulletin na unang inilabas kagabing alas 11, sinabi nito na ang mga residente sa northeastern portion ng mainland Cagayan ay magsisimula ng makaranas ng malakas na mga hangin sa loob ng 24 na oras. Samantala, sinabi rin ng PAGASA minimal hanggang minor lamang ang impacts ng malakas na hangin na ito ay posible sa mga lugar kung saan nakataas ang signal number 1. Ang bagyong si Goring ay huling namataan sa layong 200 kilometro silangan ng Basco, Batanes at may sustained maximum wind ng 65 kilometers per hour at may pagbugsong umaabot ng 80 kilometro bawat oras. Mabagal itong gumagalaw patungo sa pangkalahatang direksyong pakanluran o westward. Dahil sa sama ng panahong ito, inaasahan ng PAGASA 50 hanggang 100 millimeters ng rainfall sa lalawigan ng Batanes at Babuyan Islands simula naman sa kaninang madaling araw hanggang mamayang gabi ng August 25. Samantala, karagdagan namang 50 to 100 millimeters ng pag-ulan ang inaasang ipapatak sa eastern portion ng mainland Cagayan simula naman sa araw na ito ng Biyernes hanggang bukas ng gabi, August 26. Ang forecast ng rainfall o inaasang pagbuhos ng ulan ay mas mataas sa mga elevated or mountainous areas. Sa ilalim ng ganitong kondisyon, inaasahan ang mga pagbaha at mga rain-induced landslides, lalo na sa mga lugar na highly or very highly susceptible sa ganitong mga panganib, gaya ng na-identify na sila sa hazard map at sa mga localities na nakakaranas na ng considerable amounts ng rainfall sa mga nakalipas na araw. Paalala din ng PAGASA na dahil sa highly favorable environment, ang bagyong si Goring ay inaasang lalakas pa at makakamit ang tinatawag na typhoon category bukas Sabado ng umaga.
At pwedeng marating nito ang pinakamalakas na puwersa Sunday evening, Linggo ng gabi, August 27. Pero ang tsansa na mag-develop ang bagyong si Goring patungo sa isang super typhoon ay malabong mangyari ayon sa PAGASA. Pero ang weather disturbance na ito ay makakaapekto naman sa habagat o southwest monsoon na lalong pag-iibayuhin. Ang mga cyclone enhanced monsoon na ito ay magdadala ng malakas na pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon simula naman sa araw na ito ng Biyernes at maging sa western portion ng Kabisayaan simula naman bukas. Magiging dahilan din ng bagyong ito na nagpalala sa hanging habagat ng mga gusty condition sa mga susunod na lugar simula bukas. Ito ay sa lalawigan ng Aurora, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Dinagat Islands, karamihan sa Mimaropa at Kabisayaan, ganon din sa Dinagat Islands at maging sa Surigao del Norte.